Guys, pag nag-aayos kayo ng motor, huwag niyong basagin katulad nito. Ayan, oh. <laughs> Diba? Laki ng basag. Ayan. Kaya na ata to tahiin eh. Tahiin na lang natin to, no? Kaya pa to. Kaya pa yung tahiin. Oo. Tahi lang yan. Baka kayanin sa tahi. Laki talaga ba? Hmm, sarap. Malutong pa, oh. Hmm. Pinilit kasi. Yan tuloy, basag. Ayan.